Ilang mga negosyante ng bigas sa Tacloban City Public Market ang ibinaba na sa 41 pesos hanggang 45 pesos per kilo ang presyo ng kanilang regular at well-milled rice simula alas 8 ngayong araw, September 5, 2023. Ito ay kasabay sa pag-epekto ng Executive Order Number 39 ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos na nag-uutos na pababain ang presyo ng bigas sa mga merkado. Ayon kay Frederick D., presidente ng Grain Retailers Confederation sa Tacloban, kahit labag sa kanilang kalooban ang pagkalugi ay mapipilitan silang sundin ang kautusan ng gobyerno. Dagdag pa niya, aabot sa mahigit 300 pesos ang magiging lugi nila sa kada sako ng regular at well-milled rice dahil mas mahal ang angkat nila galing sa kanilang supplier na nagmula pa sa Abuyog, Leyte. Ang tanging hiling na lang nila ngayon ay ang makukuhang subsidiya galing sa gobyerno. Samantala, ilan ding mga negosyante sa Tacloban ang hindi nagpababa ng presyo ng kanilang bigas. Ayon sa kanila, ito ay dahil sa puro imported rice lamang ang kanilang ibinibentang bigas dahil na rin sa konting supply ng local rice dito sa Tacloban. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Justin Traya, Tatak RMN.